Nako, kung ikaw ay taga-Lipa ay siguradong alam mo at tukoy na tukoy aring Liam's Lomi House. Pero syempre kung bago ka pa lang dito sa aking vlog, ako nga pala si Kapitana, ang kapitana ng Lipa na hindi namimigay ng ayuda. Ay gani nga ho ang pangyayari kahapon, araw ng linggo pagkatapos namin sumimba. Niyaya ko nga pong maglomi ang aking pamilya din sa Liam's Lomi House. Dahil araw-araw nga po kami ay lomi, sabi ko maiba naman, abay din tayo sa Liam's Lomi House. Aba, ay lomi din pala. Pagdating nga po nyo din ay bubungad sa inyo ang napakalawak na parking area, kaya naman kahit anong dala ay kasyang-kasya. Pagkatapos nga po niyan ay tara, samahan nyo si Kapitana, ipapasyal ko kayo din sa loob ng Liam's Lomi House. Kung hindi nyo po na itatanong ay sasabihin ko na rin na ito po ay laging punong-puno ng mga bisita at ng mga kumakain. Sa mga oras nga po yan ay napaganda din ng inyong Kapitana kasama ang kanyang pamilya, kaya naman po wala pa halos mga bisita. Payo lang sa iyo aking kaibigan, kung ika'y papasyal din sa Lipa, abay dumaan ka na din sa masarap na lamian, ang Liam's Lomi House. Yan, at kitang-kita naman ninyo, mayroon din dito ang pasalubong area kung ano-ano nang madadala sa inyong uuwi ang mga kapamilya. Ang kanila nga pong pesto ay malapit lang sa highway, malapit lang po dito sa may Limcoma area. Kung ikaw ay taga-Lipa, siguradong ari ay tukoy na tukoy mo na. Kung hindi naman dadayo ka din eh, aba ay i-Google Map mo na lamang aking kaibigan. Ay tama ho, yun ang pinaka the best na advice ni Kapitana kung hindi yung matutukoy aring Liam's Lomi House. Pasensya na nga po pala kayo sa voice over ni Kapitana sapagkat medyo maos-maos dahil meron po akong sipon. At kahit nga po masama ang pakiramdam, syempre tuloy ang order ng tatlong regular lomi. Yun naman, hindi na makaintindihan kung alin ang pipiliin, orderin. Pansit bihon, pansit gisado, special lomi, yan po ang kanilang the best at pinaka-specialty. Syempre, ang sizzling plate tulad ng sisig, liempo at pork chop. Basta ho, napakarami ho kayong pagpipilian pag kayo'y narini na sa loob ng Liam's Lomi House. Hindi din po mawawala ang mga silog tulad ng tapsilog at tosilog. Pero ngayong umaga ay talaga namang kitang-kita ninyo na ang aming in-order at kinakain ay lomi. Wala na pong iba kundi lomi. May additional order nga po pala ang aking anak na barbecue at syempre po ay tatlong kanin. Noong akin nga po tinikman ang barbecue, aba, ano kang pagkasarap ng barbecue are, ay talaga naman kahit ho ako hindi nakakain ng ulam ay napatikim nga ho si Kapitana. Mabilis nga ho namin naubos ang aming lomi at yan ho ang aking anak ay nagliligpit na. Napakabait hong anak kahit ho saan ay nagliligpit. Ay siya, paano ho, hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at mga pagsubaybay sa video ni Kapitana. Lagi niyo pong tatandaan na mahal ko po kayo, mahal na mahal po kayo ni Kapitana. Ingat po lagi tayong lahat. Maraming maraming salamat po. Thank you. God bless po.